Hello there, um, Gemini. Welcome to your monthly reading. So this is um, your love reading for the month of April, Gemini. So Gemini, hindi lahat ng Gemini makaresonate sa reading na to, okay? So takes what resonates and leave the rest. Cross-watchers ng Gemini, pwedeng kayo to. At hindi sila Gemini. Okay. So Gemini, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please do check your other placements, your moon sign, your rising sign, your Venus sign, especially your moon sign. Dahil pwedeng doon kayo makaresonate at hindi dito. Kahit naka-resonate kayo dito, Gemini, still do check your other placements, okay? Dahil pwedeng mag-connect doon yung reading ninyo. However, makaresonate pa rin kayo. So, anyway. Sino yung paparating ngayong April, Gemini? Is it new? Is it old? Or wala? Meron bang wala? Parang wala ko na reading na wala. Sino yung paparating, Gemini? Pangatlong beses na siya lumabas sa reading. Gemini, ang paparating sa'yo ngayong um, April is an ex. Naghiwalay na kayo nito. Uh, merong separation sa inyo nito at hindi kayo nag-uusap na actually. Um, meron ng silent treatment sa inyong dalawa. And may, baka may mga conflict sa inyo, nag-away kayo nito, kaya nangyari yon. Um, I think babalik siya ngayon sa iyo to offer you love. Relationship again. A communication will come from an ex. Um, this person will come para ayusin yung mga dapat ayusin, tuldukan yung mga dapat tuldukan na away na meron sa inyo at makipag-ayos na sa'yo. This person, hindi man siya sure, honestly, sa pagbabalik niya kung magkakaayos pa kayo, pero itong person na to, maglalakas siya ng loob. He or she will going to gain his or her strength to fix this, okay, your relationship, para mabalik kayo sa dati or sa pagmamahalan na to, Ten of Cups, to offer also you, with you a new beginning para magkaroon na ng panibagong changes sa relasyon ninyo or sa pagsasama ninyo. So let's see. Ito yung dahilan kung bakit siya babalik. Meron pa bang other reason kung bakit siya babalik? Okay? Let's see, meron pa bang other reason kung bakit siya babalik, Gemini? Bakit siya babalik this April? So you might be dealing with Virgo. Could be Cancer, Scorpio, Pisces. Sun, Moon, Rising.
Okay, so feeling ko babalik siya dahil inayos niya na yung buhay niya. Parang gusto niya nang maging um, maging matured enough to go back and to make work it with to work with this relationship with you or marriage ba or commitment. Kasi madami na kayong pinagdaanan nito eh. Parang matagal na din kayo, Gemini. Um, and ando siya sa point na during those times siguro na hindi kayo nag-uusap, um, hindi siya mapakali. Parang feeling niya trap siya sa gusto niya talagang mangyari. So gusto niya mangyari is bumalik sa'yo. Um, siguro those time na nag-away kayo, lumayo siya or sino man lumayo sa inyo, parang para sa kanya, hindi niya, hindi niya matanggap na parang okay lang na ganito, na magkalayo kami or magkahiwalay na kami dalawa, dalawa talaga. Parang para sa kanya, um, meron siyang freedom ngayon, pero hindi siya mapakali. Parang trap pa din siya dahil gusto niya ngang bumalik sa'yo dahil mahal ka niya. So, kaya babalik siya sa'yo, kaya bumalik siya. Okay? Dahil gusto niya din na magkaroon ng balance connection na sa inyong dalawa. Um, kasi madami na din kayong pinagdaanan. And madami ka na din alam. Parang hindi na inosente to para sa'yo, Gemini. So, or it's either sa kanya or sa'yo. Okay? Gusto niya ng, gusto niya talaga na maayos kayong dalawa, to offer you this goals again, promises, goals together, and um, stability, stable relationship. And mag-effort talaga siya dito para bumalik sa'yo, to move forward towards with you. Willing siya to do that. Um, naayusin ang lahat ng to para maging masaya ulit kayo. Um, and willing siya na to be honest and sincere with you this time. Um, na-miss ka niya, kaya ginawa niya to. So, ano yung gusto niya sabihin sa'yo? Let's see. Capricorn is here, Gemini.
Gemini, my life is not as together as it seems, di ba? Ito yung sabi ko kanina dito, na sabi ko, meron na siyang freedom kasi hiwalay na kayong dalawa. Pero bakit imbis na maging okay siya, na nakuha niya na yung freedom niya, bakit it seems like para sa kanya, trap pa din siya dahil nga sa pagmamahal na meron siya para sa'yo. Parang feeling niya trap pa din siya na hindi pa din siya nagiging masaya. Um, yung may freedom na siya pero parang ipit pa din siya sa sitwasyon dahil gusto nga niya bumalik sa'yo dahil mahal ka niya. Kumbaga, kumbaga ikaw yung cure ng kanyang pagiging ganitong nararamdaman. Kaya nga, my life is not as together as, as it seems. So parang you are like, if you are together, much better para sa kanya. So, I wonder if you are happy without me. So, namiss ka niya and this person keep wondering um, about you. Are you okay without this, uh, without him or without her? Um, kaya mo na ba talagang wala siya? Okay ka na ba ngayon? Kasi siya hindi eh. So, I look for you everywhere. Siguro hindi ka na nagparamdam dito, Gemini. And then, um, hinahanap ka niya through social media. Tina- pinagtatanong ka niya sa mga kaibigan ninyong dalawa. So, I look for you everywhere. And now that he or she found you again, so, gagawin niya <laughs> lahat para magkabalikan kayong dalawa. So, ano yung kailangan mong malaman dito, Gemini? Ano yung kailangan mong malaman, Gemini? Okay. Um, Gemini, honestly, this person is not very much sure sa pagbabalik niya. Um, pero ginawa niya to um, because pinagplanuhan niya to dahil gusto niya talaga na maging truthful sa'yo this time para magkaroon na din ng peaceful yung situation ninyong dalawa dahil nga may conflict sa inyo, may away sa inyo. Gusto niya din na maging magkaroon ng peaceful relationship, could be yun yung gusto niya mangyari. Honestly, hindi siya sure kung mangyayari ba talaga yun. Pero willing siya to do it, to do it and willing to move forward towards with you. Dahil nga sabi ko, mahal ka niya.
Mahal ka ng taong ito. Um, and gagawin niya to. Walang makapagpigil sa kanya. Willing siya, pursigido siya, and um, gagawa talaga siya ng action about this. Pinahinin, hinintay ka nito eh. Naghintay talaga siya sa'yo. I look for you everywhere. Hinintay ka niya bumalik. But siguro, it seems like nagta, hindi ka nagparamdam or hindi ka na nagparamdam sa kanya, hindi ka na bumalik. Dahil siguro para sa kanya, you already surrendered the fight and walk away. Um, naka-move on ka na or what. Pero siya hindi eh. Hindi siya naka-move on. Um, andun siya sa point na kaya nga he, he or she is wondering if you're happy without him or her. Kasi hindi, siya hindi eh. Hindi siya naka-move on. You are his or her happiness. And this time around, andun sa point na sa mga nangyari sa inyo, ano man yung reason kung bakit kayo naghiwalay. Um, hindi man siya sure sa pagbabalikan na to, kung magkakaroon ba ng peaceful situation yung pagbabalikan na to, relationship. Para sa kanya, willing pa din siya to do everything. Or willing siya to come back and to do anything, yeah, everything para um, matupad yung mga plano niya para sa relasyong ito. Okay, so Libra is here, Libra, Gemini, Aquarius, or Aquarius, or Pisces sign, okay? This person really like parang he wanted to offer you a new beginning talaga. Um, andun sa point na pinag-isipan niya to ng mabuti um, during those time na hindi kayo nag-uusap, during those time na hiwalay kayong dalawa. So, let's see. Ano yung oracle card nito? Consider your foundation. Look, look at how committed you are to love. So, consider your foundation. Dahil sabi ko nga, 'di ba, medyo, um, I think, madami na kayong pinagdaanan nito. So, consider your foundation. And tignan mo kung how committed you are to love. So, um, how committed you are both in love, dito sa love na to. Um, gaano ka ka kayang patawarin itong tao na to and to be committed again sa kanya. So, like, gusto sabihin ng oracle card dito na realize things. Tignan mo kung ano yung mga nararamdaman mo, bakit mo nararamdaman to, bakit nangyari to, gaano ka ka-committed dito, gaano mo kayang patawarin to sa mga struggles na pinagdaanan nyo. So, yun, Gemini. Um, and that is my reading for you. Thank you and God bless.